So magandang buhay mga kajaming, at nandito po tayo ngayon sa harapan ng Jollibee Pureza. At ito nga po mga kajaming ang sitwasyon kung saan napakalaki na po ng baha dito sa Pureza Santa Mesa. Makikita po natin ang daloy ng tubig mula po dito sa kahabaan ng Magsaysay at kung saan nga may mga tao nga rito na nakatambay at may mga bisikleta, at makikita rin natin ang mga nakabangka doon na mga papasok dito sa kanilang mga trabaho. So yan mga kajaming, makikita natin dito yung isang mga papasok na nakasakay sa bangka na itinutulak ng mga kabataan dito. So ganito ang ang nangyayari sa kanila. Oh, yan, nakabidyo na. Oh, sandaan, limandaan. Oh, daan, daan. Intindi mo yung kanilang ano, pagpasok. Oh, oh. Yan. Ito yung ating mga, mga nagkakawang gawa, gawa ng mga kababayan para maipasok natin sa trabaho ang ating mga kababayan na hila-hila nila. So ganito mga kajaming ang sitwasyon dito sa kahabaan ng Pureza, kung saan talagang bahang-baha na po dito. Ito po yung harapan ng Watson at ito naman yung papuntang uh, Bima pa S M. Grabe na ho ang dito ang baha. At nakikita rin natin dito mga kaibigan, mga kajaming, ang mga taong papasok sa kanilang trabaho. At mapapansin mo nga mga kajaming, nandito na yung aking mga paa sa tubig at ako naman po ay ligtas dahil wala naman po tayong sugat. So, yan po mga kajaming. Hmm. Ano sila mga bangka? Oh, oh, yan. Oh, galing, galing mga kabataan mga negosyo nila. <laughs> Oh, dito po yung Jollibee, yan yung Chowking, malapit na po tayo dyan. Grabe na ho dito ang mga baha ng tubig dito sa kahabaan ng uh, Pureza. At hindi lang po natin alam mga, mga kajaming kung hanggang saan po ang baha na to. At may nagsasabi nga dito na ang, ang baha daw ay umaabot na sa Santa Mesa at hindi na rin madaanan yung Kalentong. So ayun, ayan mga kajaming ang ating update kung saan dito baha sa Santa Mesa. Yan. Grabe, no?